Daw. Uwi ng kanal, lasang bahay.
Saan ang punta?
Punta sa Leyte.
Pag daw. Pag ka. Sampalok. <laughs> Me. Saan? Saan? Saan?
Klabo.
Oh, ayan, klabo.
Klabo, nagapang na din.
Hindi ako. Habang naglalakad. Bunga ng ano.
Ito pala, ang favorite mo.
Klabo.
Ayun o. Ito mo, favorite mo.
Ano yan? Ay, kalamismis.
Business.
Ayun o. Ayun o.
Ay, malaki.
Ito, kalamismis.
Yan ang laki.
Oo, ano. Ganyan lang din pala yun.
Oo, nagapang.
Bye-bye.
Gapang din.
Yan, ang view. Kita niyo yan? Ito, sampalok. Tignan ko natin sampalok.
Ay, nalalaglag.
Sayang ka.
Ah, nalaglag.
Malapit.
Hinog na.
Ha? Oh.
Nalaglag siguro sa dala.
Sampalok.
Oo.
Pag tinikman mo, mukha. Ha?
Ay, puta.
Asim. Oh.
Ikaw mo. Tignan mo daw.
Eh.
Nangangasim ako sa'yo.
Sarap niya ano.
Maglalaway ako.
Maghanap tayo sa palok, ha?
Ayaw.
Sarap yung matamis. Tapang ano eh. Nakilag yan eh.
Ngayon, hindi ko na alam kung sino.
Kaya may langgam.
Ang daming may-ari. Baka din doon. Pagdandangan,
Papunta.
ayun na,
Parang wala naman siyang inaanuhan. Nilulubluban. Yan eh. Hindi po ni ano. Si Johnny.
Pinakasulubong tayo.
Kay Bonnie. May dumadaan.
Gutom na si Mama Lara.
Gusto mo, ibibigay ko sa ano, di na iba.
<laughs>
Oh, wala na oh. Ano ka pa? Nasaan kamote?
Papi, oh.
Hindi tayo dati tumatawid eh.
Maliit na nga eh. Dati ang laki niyan eh. Liit.
Nitipid na. <laughs>
Mahal na. Wala, dinaanan natin. Ay, Mama Pe. Yung.
Ito po yun.
Ito mo tayo ano, bato-bato. Ilog. Ang ilog.
Tawa.
Nakakain na kami. Sukli lang yan eh. 12. <laughs> Ayun, ang dami. Ito pa. Sabi dito ano, pako. Dito kami nang pako eh. Hawakan mo ako. Dali, takbo.
Tarang kita, Mama Lara. <laughs>
<laughs> Uusos ako.
Yan. Ah. Pagkalabas na, madudulas. Ganda ha.
Wala na, basa na. Basa na.
Parang ng daliri. Kasi,
Ay, ay. Tulos yarn.
kuya, may kinakapitan.
Ay, tungkol.
Kuya, may kinakapitan.
Pakita mo, pakyat. Okay, okay. Oh. Oh.
Oh. Kaya pala may ano.
May.
Yeah.
Nagtatapos pa.
Ba't basa ang paa mo?
<laughs> Nabasa.
Ha?
Sabi niya,
<laughs> Nabasa.
dito nga yun, yung lusutan natin.
Ito yun.
Ganda. Bubuksan po namin ang tarangka.
Okay na yan, okay na yan.
Lulusot. Okay, Mama Pe.
Oh. <laughs> Aray.
Natin.
Oh, huli. Ito.
Kabila.
Dito.
Sorry,
Pwede na tayo.
Pwede rin dito.
Kahit dyan, kahit dito. Sige, pwede dyan.
tayo.
Hindi mo alam itong bulaos na to eh.
Sabi, paano pa? Exit, may entrance.
Ano, landmark, kalsada.
Diba? Shortcut na lang ako.
Dito?
Oo.
Naligaw.
Bonifacio na eh.
Aray ko.
Day 2, Bonifacio.
Bukas mambog.
Mambog, mamaya.
Ito magandang daan.
Oo.
Sabi ko.
Buksan ang open! Hoy!
What's up, boy? Ito dati may ano yan, mayroong ano, tubig. Naiba ng tubig.
Eh, meron pa naman.
Wala na, hindi na naayos. Pagbaha na siguro yan. Guys.
Got Andres Bonifacio Shrine.
Iwan ng bahay. Ano, ang ganda nito, hindi ko ang ganda, oh.
Ayun.
Napaayos.
Gagawang red. Hindi ito mabubuhat.
Pwede na nga yung CR nila.
Semento to eh. Ano?
Yan.
Kandong.
Break time.
Kain ka ba?
Mamaya.
That's it.
Lalag tayo.
Di doon tayo sa kalsada.
Yun.
Mas malapit na sa kalsada.
Eh, at least, eh, maano na, nalibot mo lahat.
Ano? Oh.
Nakapunta ka kay Ama.
Wala yun.
Nandiyan niya si Ama.
Ang gagawa nga daw ngayon eh.
Kaya nga, eh, sabi nga tutulungan nila eh.
Ano mo?
Mamaya, hindi pa naman tayo aalis. Pahinga-pahinga ang likod mo. Bakit yan dyan? Sige.
100 step.
Doon.
Sup?
Nakakauwaw.
100 step. Hindi na 100, nabawasan na eh. Yung kabayo, ate mo. Ito yung kabayo, dali, gugulong.
Ha?
Oh, oh.
Oh.
Parang pusa.
Ah.
Eh? Oo, oo, oo.
Eh.
Oh, gugulong.
Power generator.
Sabi na, magdala na ano eh.
Ano?
May magluluto kaya ama eh. May may kanin si ama.
Ayun. Moby pa more. Si Moby.
Uy, tingi.
Ubus na.
Sarap yun eh. Huwag na, yaman na.
Dapat si siya.
Ilang piraso? Binilang mo? <laughs> Ilang piraso lang ang Moby. Oh, wala na.
Ayan, konti. Yung mobing maliit eh, siguro mga 3 piraso lang.
Meron pa konti.
Ha?
Di ba yung mobing maliit?
Mobing maliit.
May mobing ganito maliit eh.
Ilang piraso lang naman yung knickknacks nga, di ba dat bibili ako?
Ha?
Kinalog ko, ilang piraso lang. Ayoko na.
Ngayon, sa kalsada na tayo dadaan. Pag-uwi.
Sarap ng hangin. Maliwalas. Lalim ng puno. Pwede kaya umupo din eh. May langgam. <clears throat> Po. Kaso may mga langgam. Haggard.
Liwete yan eh.
Kaya nga kaliwete.
Ako nga.
Kasi pag ganito mo eh, matataaraw. Tingnan natin kung may gwardiya. Para makapasok doon sa kuwa. Ilog. Mahaba mo sa akin, may tayo pa.
<laughs> Paano inano mo sa tae?
May tayo sa dulo. Alam mo ba kung ano yan?
Hindi.
Sabi po, ako rin.
<laughs> Filter sir.
Filter yan sa aircon. Mo na.
Sira na yung gate.
Ayun na, makikita mo.
Yun! Wala nang bundok. Pusang gala.
Kalahati na lang, half moon.
Ito yung magagandang puno. Lalaki.
Ayan, pagupit.
Ha?
Parang pagupit. Tama rin.
Anong daan yan? Saan yan? No trespass.
Okay, pakita mo dito.
Kitang-kita po. Kinukuha nila ang bundok. Wala na.
Viral.
<laughs>
Viral. Yung babae, hinabol ng kabayo. Nagtatakbo.
Ito ko. Ha? Pwede naman kayo nga habuli. Kaya mo, kitang-kita eh. Oh, oh, matapang ka ha. Yung kabels dyan. Wala, hintayin natin sila Mama Lara.
Ako si Guardia. Alam mo yung elepante plan? Kamahal yun dati.
Mahal po yan doon. Ganyan. Ranch pala to eh, ranch. Huh? Balot na balot eh.
Habulin na rin ang kabayo.
Ha?
Ayaw magpakita sa Guardia.
Tatago ko sa kabayo.
Wala.
Hindi, bantay pag
Labas ang gwardiya sa badada.
Balik naman tayo.
It's a prank.
Ha?
It's a prank.
Eh, pagda natin, tayo.
May order pa.
Kaya,
Yeah, dug, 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 dug. Yeah. Oy, oy, yari ka. Inaabangan ka niya kahapon pa eh.
Gibig ka.
Oh, oh.
Kabayo.
Ay, yung nakatricycle na.
Oh.
Pambundok na kain. Tubig lang.
Portal.
Tubig lang. Tubig. Ayos na.
Perfect lang.
Ay, ay.
Isa. Ito ang gate ay maayos. Katapos lumabas at pumasok ang pumasok. Ang bandaan.
Dito.
Ha?
Dito po.
Pati pa din.
Diyan kayo dumaan, hindi din eh.
Pwedeng doon.
Ha?
Malayo dyan. Di na.
Ha?
Di na.
Hindi na. Bakit ba?
Sa kabayo. Kaya nga eh. Ay, may van. Baka may naliligo doon.
Oh?
Happy.
May glass.
Mm.
Sa bahay lang dati ni Jenny mo.
Dito nga dati. Tapos bumaba lang.
Oo, diyan.
Kaya siya lumaki. Ngayon, mayaman na. Pasalubong namin.
Ang laki. Ang laki ng puno. Saan ka punta?
Mountaineers.